Wah! Oh.
Hi, kuya. Naka-up din sa wakas.
Wah, bakit ka nandito sa live ni two point zero?
Naghanap ako ng buto.
Uy. Ano hinahanap mo?
Buto.
Buto. Ano ba yung buto?
Ulok-ulok.
Ulok-ulok. <laughs> Ulok-ulok.
Ano ba? Di ba tama naman yun? Di ba?
Hmm, taga saan ka?
Karne Norte.
Carne Norte.
Oo.
Mm, ano pangalan mo? Sardinas?
Sab lang.
Mm-mm.
Literal na sabog.
Ah. Sa Ilonggo pa, lain gid.
Mm-mm. Ang gwapo mo, kuya.
Sa Ay.
Di pwede ikaw?
Okay lang may asawa na ako?
Ah, antayin ko na lang yung hiwalay niyo.
Ay. Oh.
Sama din ako.
Hmm. Parang madidisgrasya tayo dito, ma'am ka.
Bakit ba? Hindi pwede?
Kakakawala lang bukol ko eh.
Anong bukol mo?
Oo, baka mabukulan ulit ako.
Patay, yun lang.
Oo. Okay sana kung ikaw lang masaktan kasi ako yung nasasaktan. <laughs> Hindi, ano.
Hindi pala pwede.
So naghahanap ka na. thirty-four ka na, di ba?
thirty-four. Naghanap nga ako ng buto. Hanapan mo ako.
Buto. <laughs>
Hanapan mo ako ng buto ha. Yung magaling ha. Kasi
Di, nasan ka ngayon? Nasan ka ba ngayon?
nasa Korea ako.
Korea. Oo.
Ah.
So ano ba yung ideal man mo?
Bahala pangit basta matigas. Masarap.
Aba. Wala sa itsura, ma'am, no?
Ah, so, dapat pala iayon sa mukha.
Oo. Mamaya mo mag-chat ka sa akin, burahin ko yung video mo, ha?
Huwag mo burahin, okay lang yan. Ito, paldo ako.
Oo.
Parang pogi yan, oh. Patingin nga na. Pa-open ka muna agad-agad.
Ala, gutom na gutom.
Pa-open ka muna. Ay, ito, paldo!
Ay, sir. Agoy, di paldo, agoy, paldo, gid ba? Di pong galo. Paldo, paldo, gid saya.
Yan ang mga hinahanap ko. Ha? Yung matanda pa sa akin.
Ah, di pong galo, gid.
Hmm?
Agoy!
Okay.
Grabe.
Kuya, limang taon akong nag-antay sa iyo. Ngayon ka lang nagpakita. Ba't ngayon lang?
Oh my God!
Sir, oh, wait, wait, wait. Ayusin mo yung camera mo, Sir Ken. Ayusin mo, sir.
Yes, sir.
Ay, ayusin mo kaya. Kuya, ayusin mo.
Yan, dito tayo, sir. Dito tayo, sir, sa labas, sir, para mas maganda.
Ay,
Ah, dito pala sa loob.
Yan.
Bilisan mo na, kuya, kausapin mo na ako. Maubos ang oras natin.
Oh, kinakausap ka na nga. <laughs> Iyan.
Marami nag-aantay.
Ay! Sir,
Oh.
Oh, ilan naging asawa mo?
Kamat.
ako?
Oh.
Ilan? Sandali.
Tingnan mo, hindi ka makasagot.
Wala pa.
<laughs>
Wala pa. Wala pa, wala pa, wala pa.
Sa lagay na yan, hindi ka pa nag-asawa.
Sir, huwag kang malikot, sir.
Nakalimutan.
Huwag kang malikot.
Puro trabaho lang kasi.
Ayusin mo yung camera mo. Di ka namin nakikita.
Sir, nasa, nasa ano kasi? Nasa bangka kasi.
Nalipong ko ni mo to.
Kaya mag, ano.
Kaya nga, huwag kang malikot. Ayusin mo yung camera mo. Sige, continue.
Yan, steady niyan, sir.
Oh, may tanong ka sa akin?
Anong, ah? Tanong ikaw, anong kailan, ah, ilan anak mo?
Ilan ang anak ko? Dalawa lang. Gusto mo, dagdagan mo pa.
Hmm. Agay.
Agoy.
Basta, kumpleto naman ang ngipin mo, no?
Depende, depende. Ha?
Kumpleto ba lahat ng mga ngipin mo? Wala akong problema dyan. Basta kumpleto ngipin.
Sobra pa. Sobra pa nga eh.
So, so, sobra? Bakit sobra? thirty-four lang lahat ng ngipin.
Ha? Ah, thirty-four lang ba?
Oh, nabilang mo ba? Bilangin mo.
Ah,
Bilangin mo.
hindi ko nabilang. Kasi natagal na yung wisdom tooth ko.
Ah, tingnan mo, may nakuha na pala.
Eh, anyway, ah,
Tapos sabi mo, kumpleto. Oh, nawala signal mo pa. <laughs> Paldo na sana ako, nawala pa signal mo. Oh, next na. Parang mahirap mag-antay sa ganyang...
Ang hirap makagis ng ano, no?
Oh.
Kargado.
Oh. Oh, next. Hindi tayo dapat magtagal dito. Bilisan mo to. Nandyan ba kayo to? To, piliin nyo na ako agad to. Ano ba yan? Baka itong host na lang talaga ang akin?
Oh, Diyos ko.
<laughs> Kuya, talaga hindi pwede. May kapatid ka, wala?
Bata pa yung kapatid ko, ma'am. twenty-five pa lang.
Yung tatay mo na lang.